Good morning guys, meron tayo ngayong papalitan ng motor na electric fan. Yan. Dumating yung ating order. Yan. Hanapin natin dito kung alin yung number 1 at number 3, 2. Yan. Kailangan mo munang i-tester kung alin dito yung number 1, number 2, number 3. Para hindi kayo magkamali. Yan. Yan lang. Yan, malalaman nyo dyan kung alin yung number 1. Ang number 1 ay pinakamataas ang reading. Hanggang sa makuha niya na yung pababa ng pababa. Yung pinakamababa ang reading ay number 3. Yan. Medyo nagkaputol-putol lang ang video ko. <laughs> Laging mayroong bisita. Ayan. Pinili ko na lang kung alin dito ang gagamitin ko. Ayan. Tuloy natin ng kaunti, masyado mahaba. Ayan. Masyado siyang mahaba. Ayan natin siya ihinang doon sa kanyang switch. Okay. Bigyan muna natin siya ng pundo. Punduhan natin yung ating mga wire. Okay. Hindi gumagana yung ating saksakan, hindi uminit. <laughs> Maganda yung ating nabiling motor na ito.
Yan, punduhan muna natin. Ng ano,
Bilisan mo na.
mahirap yung walang pundo. Gutom pag walang pundo. Yan, linisan natin yung ating ano, para madaling kumapit. Yan. Ayan. Punduhan na natin. Yung ating ginagawa bago tayo nagawa ng motor kahapon. Laging naiiwan dahil <laughs> wala kaming tawag.
Nababad na naman.
<laughs> Okay. Yan. Una yung blue, pangalawa yung white, tapos red yung pangatlo.
Bilis na.
Yan, sinisiksik lang to pero parang hindi ako bilib na nakasiksik lang to. Parang mahina. Mahinang kumapit yung kanyang pagsiksik lang.
Yan. Tutulak natin siya paloob.
Iipon na naman sa bunganga.
Pangit yung kanyang type ng switch. Maganda pa dito yung dihinang eh. Ano, mamaya ihinang ko rin ito. <laughs> Hindi ako kumbinsido dito sa mga disiksik lang na to. Hindi maganda ang ano. Yan. Yeah. Mahirap siyang i-connect dito. Hindi katulad nung nakahinang. Hindi naman ganun katigas yung wire para isiksik mo rito.
Bilisan mo na.
Yan.
Daw sa pipi pati kasama butas ay naku, iwan ka dito ay gulong.
Parang hindi maganda talaga. Hindi maganda yung ganitong switch na disiksik lang. Mas maganda talaga ang nakahinang.
Hindi maganda ang disuksok. <laughs> Yan, no?
Bilisan mo na kami na.
Hindi maganda ang kanyang design. Pagka medyo pumihit ka ulit, ikakabit mo yung kabila, ay natatanggal yung kabila. Sabihin, mahina siya. Ayan. Mahaba ang video natin pag ganito mga style ng switch. <laughs> Hindi magandang switch ito. Ito ay switch ng Hanabishi, mga bagong labas ng Hanabishi. Pero hindi ako bilib ngayon dito sa gawa nila na to. Ayan. Ayan. Medyo makain sa oras yung ganitong switch. Sa halip na mabilis. Plug and play, eh, hindi naman, kundi pangit yung switch na to. Hindi ayos. Malalong makalikot. The best talaga ang dihinang pagdating sa mga switch. Grabe ano. Hindi ako kumbinsido rito. Ito ay hihinang ko na lang at hindi ko na rin napapakita sa inyo. <laughs> Dali lang naman maghinang. Hindi ayos to. Oh. <laughs> Ang pangit ng design.
Pag nilagay mo yung kabila, mamaya matatanggal naman yung kabila. Kahit kinargahan na natin siya ng tingga, kahit meron na siyang lid. Ayan. Ganun pa rin. Kaya ito, ibabaguhin ko na lang ang style nito. Babaguhin ko na lang ang pagka-design nito. Hindi ayos to. Ayan. Tingnan nyo, ang tagal may kabit. <laughs> Hindi magandang switch ito. Ayan. Ito, ihihinang ko talaga to. Hindi ako kumbinsido rito. Ayan. So, ayan o. Ito na yung common ng switch. Ayan. I-testingin natin ito. Ayan.